Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa bawat yugto ng gawain ng Diyos, mayroon ding katumbas na mga kinakailangan sa tao. Lahat niyaong mga nasa loob ng agos ng banal na Espiritu ay nagtataglay ng presensya at disiplina ng banal na Espiritu. At yaong mga wala sa loob ng agos ng banal na Espiritu ay nasa ilalim ng pag-uutos ni Satanas at wala ang anumang gawain ng banal na Espiritu. Ang mga tao na nasa agos ng banal na Espiritu ay yaong mga tumatanggap sa bagong gawain ng Diyos, ang mga nakikipagtulungan sa bagong gawain ng Diyos. Kung yaong mga nasa loob ng agos na ito ay walang kakayahang makipagtulungan at walang kakayahang isagawa ang katotohanan na kinakailangan ng Diyos sa panahong ito, kung gayon sila ay parurusahan at ang pinakamalala ay tatalikuran ng banal na Espiritu. Yaong mga tumatanggap sa bagong gawain ng banal na Espiritu ay mamumuhay sa loob ng agos ng banal na Espiritu. Tatanggapin ang pangangalaga at pag-iingat ng banal na Espiritu. Yaong mga handang isagawa ang katotohanan ay nililiwanagan ng banal na Espiritu. At yaong mga hindi handa na isagawa ang katotohanan ay dinidisiplina ng banal na Espiritu at maaari pang maparusahan. Hindi alintana kung anong uri ng tao sila, basta't sila ay nasa loob ng agos ng banal na Espiritu. Pananagutan ng Diyos ang lahat ng mga tumatanggap sa bagong gawain niya para sa kapakanan ng kanyang pangalan. Ang mga lumuluwalhati sa kanyang pangalan at handang isagawa ang mga salita niya ay makakatanggap ng kanyang mga pagpapala. Ang mga hindi sumusunod sa kanya at hindi nagsasagawa ng kanyang mga salita ay makakatanggap ng kanyang kaparusahan.
Ang mga tao na nasa agos ng banal na espiritu ay ang mga tumatanggap sa bagong gawain. At yamang natanggap nila ang bagong gawain, sila ay nararapat magkaroon ng angkop na pakikipagtulungan sa Diyos at hindi dapat kumilos na parang mga suwail na hindi ginagampanan ang kanilang mga tungkulin. Ito ang tanging kinakailangan ng Diyos sa tao. Hindi ganoon para sa mga taong hindi tumatanggap sa bagong gawain. Sila ay nasa labas ng agos ng banal na espiritu. At ang disiplina at pamumuna ng banal na espiritu ay hindi para sa kanila. Buong araw, ang mga taong ito ay namumuhay sa loob ng laman. Sila ay namumuhay sa loob ng kanilang mga isipan. At ang lahat ng ginagawa nila ay ayon sa doktrinang bunga ng paghihimay at pananaliksik ng kanilang sariling mga utak. Hindi ito ang mga kinakailangan ng bagong gawain ng banal na espiritu. At lalong hindi rin ito pakikipagtulungan sa Diyos. Yaong mga hindi tumatanggap sa bagong gawain ng Diyos ay walang presensya ng Diyos. At higit sa lahat, salat sa mga pagpapala at pag-iingat ng Diyos. Ang karamihan sa kanilang mga salita at mga pagkilos ay nakaayon sa mga nakalipas na mga kinakailangan ng gawain ng banal na espiritu. Ang mga ito ay doktrina at hindi katotohanan. Ang gayong doktrina at alituntunin ay sapat na upang patunayan na ang nag-iisang bagay na nagtitipon sa kanila ay relihiyon. Hindi sila ang mga napili o ang mga pinag-uukulan ng gawain ng Diyos. Ang pagtitipon nilang lahat na magkakasama ay matatawag lamang na maringal na kongreso ng relihiyon at hindi matatawag na iglesia.
Ito ay isang katunayan na hindi mababago. Wala sa kanila ang bagong gawain ng banal na Espiritu. Ang kanilang ginagawa ay tila samyo ng relihiyon. Ang kanilang isinasabuhay ay tila sagana sa relihiyon. Hindi sila nagtataglay ng presensya at gawain ng banal na Espiritu. Lalo nang hindi sila karapat-dapat na tumanggap ng disiplina at pagliliwanag ng banal na Espiritu. Lahat ng mga taong ito ay mga walang buhay na bangkay at mga uod na walang pagkaespiritual. Wala silang kaalaman sa pagkasuwail at paglaban ng tao. Walang kaalaman sa lahat ng masasamang gawa ng tao. Lalong wala silang kaalaman sa gawain at kasalukuyang kalooban ng Diyos. Lahat sila ay walang alam. Mabababang mga tao, sila ay mga hamak na hindi nararapat tawaging mananampalataya. Wala sa kanilang mga ginagawa ang may kinalaman sa pamamahala ng Diyos. Lalong hindi nito masisira ang mga plano ng Diyos. Ang mga salita at pagkilos nila ay nakakadiri, nakakaawa, at hindi karapat-dapat banggitin. Wala sa anumang ginawa niyaong mga wala sa agos ng banal na Espiritu ang may kinalaman sa bagong gawain ng banal na Espiritu. Dahil dito, kahit na ano ang kanilang gawin, sila ay walang disiplina ng banal na Espiritu. At higit sa lahat, walang pagliliwanag mula sa banal na Espiritu. Dahil lahat sila ay mga taong walang pag-ibig para sa katotohanan, at sila ay kinamuhian at tinanggihan ng banal na Espiritu. Sila ay tinatawag na makasalanan dahil sila ay lumalakad sa laman at ginagawa kung ano ang kanilang nais sa ilalim ng karatula ng Diyos.
Habang gumagawa ang Diyos, sila ay sadyang palaban sa Kanya at tumatakbo sa kasalungat na patutunguhan sa Kanya. Ang hindi pakikipagtulungan ng tao sa Diyos ay sukdulang pagiging mapanghimagsik sa ganang sarili. Huwag nang banggitin pa ang sinadyang pagtakas ng mga taong ito mula sa Diyos. Hindi ba nila matatanggap, kung gayon, ang kanilang nararapat na kaparusahan?